Narito na ang mahalagang balita mula sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpapatuloy ang pamahalaan sa pagtataguyod ng pambansang interes ng Pilipinas at kapakanan ng mga Pilipino. Ito ang mensahe ng Pangulo bago tumulak patungong Lao People's Democratic Republic para sa ika-44 at 45 ASEAN Summit and related summits na nagsimula ngayong araw at magtatapos sa Biyernes. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng ASEAN Summits para talakayin ang mga isyong kinakaharap ng rehiyon sa larangan ng geopolitics at functional cooperation. Tiniyak din ng Pangulo ang pagsusulong ng interes ng Pilipinas lalo na sa mga usapin sa West Philippine Sea. Kasabay ng patuloy na tensyon sa rehiyon, kabilang ang mapanganib na mga aksyon ng China sa West Philippine Sea, iginiit ni Marcos ang paglutas sa suliranin sa pamamagitan ng bukas at inklusibong paraan alinsunod sa pandaigdigang batas. Kasama rin sa mga tatalakayan ng mga ASEAN leader ang sitwasyon sa Myanmar at ang digmaan sa Ukraine. Makikipagpulong din ang Pangulo sa mga external partners ng ASEAN upang itaguyod ang kooperasyon sa seguridad sa pagkain at enerhiya, gayon din sa kalakalan, pamumuhunan, supply chain resilience, MSMEs at pagtugon sa hamon ng climate change. Samantala, pinamamadali na ni Pangulong Marcos ang pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit sa umiigting na tensyon sa Lebanon. Sa kanyang mensahe bago ang kanyang pag-alis patungong Lao, sinabi ni Marcos na pinoproseso na ng Department of Foreign Affairs ang mga exit papers ng mga Pilipinong naroon. Patuloy din anya sa pagpapadala ng chartered flights ng Overseas Workers Welfare Administration. Ayon pa sa Pangulo, nasa 1,500 na ang nakapagpalista para sa repatriation program mula Lebanon, kung saan 500 na ang napauwi ng Pilipinas habang inaasikaso pa ang mga dokumento ng nasa 500. Inaasahan din ngayong buwan ang pag-uwi ng hindi bababa sa 162 na OFW mula sa Israel. Nagpahayag ng pangamba ang Pangulo sa sitwasyon ng mga natitira pang Pilipino sa Lebanon at pinaalalahanan ng mga ito na patuloy na makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas. Sa ibang balita, pinagtutuunan ngayon ng pansin ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang alegasyong ang dating alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo ay espiya ng Ministry of State Security ng China. Kasunod ito ng paglabas ng dokumentaryo ng news network na Al Jazeera kung saan iniugnay si Guo kay She Zhijiang, isang nagpakilalang espiya na nakakulong sa Thailand. Ipinapanood ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang Zoom interview kay Wang Fugui, Kapwa preso ni She at may hawak umano ng mga dokumentong may kaugnayan kay Guo. Ayon kay Wang, may mga tauhan na pumapasok sa ibang bansa at isinusulong ang mga interes ng China tulad ng mga opisyal ng gobyerno at negosyante. Sa kaso ni Guo, ang Ministry of State Security ng China ang naglakad umano ng pagtakbo niya sa pagkaalkalde sa Bamban. Sinabi pa ni Wang na may kaugnayan ng mga POGO at scam hubs sa pang-eespiya ng China. Maging ang Belt and Road Initiative umano para pagdugtungin ng East Asia at Europa ay layuning sakupin at mang-espiya sa ibang bansa. Ayon naman kay Hontiveros, interesado umano makipagtulungan si She sa gobyerno ng Pilipinas. Hinigpitan umano ng China ang pagbabantay kay She matapos niyang ibulgar ang umano'y pagiging espiya ni Guo. Suportado ng Philhealth ang planong bawasan ang mandatory contribution ng kanilang mga miyembro. Ito'y matapos aprobahan ng Senado ang panukalang amyendahan ang Universal Healthcare Act. Sa naturang panukala, ibababa sa 3.25% ang premium rate na ibinabayad ng mga miyembro sa PhilHealth. Ayon kay PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr., malaking katipiran ito para sa mga tao na nagkakahalaga ng nasa 40 bilyong piso kada taon. Sinabi ni Ledesma na may sapat na pondo ang PhilHealth kaya naman tuloy-tuloy ang pagpapatupad nito ng mga programang pangkalusugan na makababawas sa gastusin ng mga miyembro nito. Galing nga niya ang naturang pondo sa pagtataas ng premium rates noong mga nagdaang taon, pati na ang non-enhancement ng mga benefit claim at package noong pandemya. Ayon naman kay PhilHealth Senior Vice President Renato Limsiaco Jr., umabot sa 512 billion pesos ang investment ng PhilHealth noong ika-5 ng Oktubre kung saan mahigit 9 na bilyong piso ang ibinayad sa gobyerno. Umabot naman sa 120 billion pesos ang bayad dito para sa mga case package noong katapusan ng Setyembre. Sama-samang maglalayag sa karagatan ng Northern Luzon ang mga hukbong dagat ng Pilipinas, Estados Unidos, Australia, Canada, France at Japan. Layunin ng coordinated sail ng limang bansa na hasain ang interoperability ng bawat bansa tuwing may malawakang pagpapadala ng mga tropa. Bahagi ang naturang aktibidad ng isinasagawang Exercise Sama-Sama 2024. Pinangunahan ni Philippine Navy Vice Commander Rear Admiral Jose Maria Ambrosio Ezpeleta ang pagbubukas ng joint exercise sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales noong Lunes, ika-7 ng Oktubre. Kasalukuyang ginaganap ang land phase na binubuo ng team building, tour, mga discussion at iba pang aktibidad na isasagawa hanggang ika-11 ng Oktubre. Gagawin naman ang joint sail bilang bahagi ng sea exercises mula 12 hanggang 17 ng Oktubre kung saan lalahok ang mga barkong pandigma ng anim na bansa. Ayon kay Navy Ensign Cyrus Anthony Ramos, tagapagsalita ng Naval Forces Northern Luzon, layunin nitong palakasin ang ugnayan ng Pilipinas at US sa pagtugon sa mga isyu ng seguridad, kabilang ang depensa laban sa krimen, terorismo at mga banta sa teritoryo sa Indo-Pacific region.
Para naman kay US Head of Delegation Rear Admiral Todd Simikata, ipinapakita ng exercise ang kalakasan ng alyansa ng dalawang bansa, gayon din ang pangako nilang panatilihin ang kapayapaan, seguridad at kooperasyon sa karagatan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 78 araw na lamang, Pasko na. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.